Good morning mga koys. Yan, live na live tayo ngayon dito sa Bodega ni Ninong. Dinayo ulit natin yung dinudumog na bilihan ng murang cellphone dito sa Taytay Public Market. Yan, ang Bodega ni Ninong. So samahan niyo ulit ako ngayong weekend, ngayong umaga, no? At silipin natin yung mga bagsak presyong cellphone at yung mga naka-bundle sale nila. Yan, dami ko nakikita nga naka-bundle sale ngayon, ano? Yan, ito sa harapan. Yan, si Mama Paila. Yan. Yan, oh, may bumili nga, oh. Mukhang pinakyaw na, oh. Dito muna tayo.
Basta wag ka lang po lalagpas sa 1 week. Diba? Okay, pero pag sasauli mo?
Yan, interviewin natin mamaya mga koys.
Ah, okay. Pag may nasira naman siya, hindi, sa 1 week lang.
Yan, good morning sa live viewers natin, ano? Gano'n lang nawawala sa ating YouTube channel.
Pinapalitan namin siya in case na may
Yan, thank you for watching. Pa-share na rin ang ating live para mas maraming makapanood mga koys, no? At makadayo dito kay Bodega ni Ninong. Ang murang bilihan ng mga cellphone, yan. Smart TV, mga Bluetooth speaker. Good morning Ma'am Paila, live tayo ha.
Hi, yes.
Mukhang ano, pinakayaw na ni Mama.
Opo, in-explain ko po sa kanya kung bakit ito mura.
Okay.
Siyempre, ito pong A3, Oppo na A33 at saka Vivo na Y53, kaya po siya mura kasi nga old model. Ito po yung mga best of model.
Okay. Pero goods na goods na Ma'am Paila.
Yes naman, nagagamit naman.
Yan. For Facebook, YouTube, yan.
YouTube lang siya.
Yan.
Hindi na siya kaya maglaro ng mga ML kasi malalaki na po.
Okay, oh. Oh, yan.
Pero ito, good na good pa rin dito, yung mga kumari natin, yung mga kumpare na
Kailangan na baka po.
ayan, backup phones, pwede pwede to, no? For contact, no? Ayan, yung mga kailangan lang talaga ng communication sa mga loved ones, ayan. Pwede pwede to, no? Sana all. Ba't wala kang loved ones? Ano ka ba? Magde-December na, dapat meron na. <laughs>
Wala pa tayo niyang busy in life.
Busy ang life, ano, nagpapayaman pa si Ma'am Paila. Ma'am, ito ano to? Bundle sale.
Oh, ito yung tinatawag natin na bundle promo. Promo bundle.
Okay. Okay.
Meron na siyang kasamang tablet na phone na yung cellphone na 53.
Y53.
Then meron pa siyang kasamang mini fan at saka phone stand.
Ayun, no?
Nasa 2,999, meron ka ng pang-upuan dalawa.
Yan, napakamura niyan, ano?
Hi, ma'am.
Okay. Ayan, mga po, sa inyo sample ng bundle sale nila dito na napakamura, no?
Hindi ka, madam.
So, yung mga medyo kapos sa budget, mga nagtitipid,
Gusto ng mura.
gusto ng mura, dayuhin nyo dito si Bodega ni Ninong. Yan, talagang dinudumog to, dinadayo-dayo natin sa napakasulit at bagsak presyo ng mga gadgets dito, no? And then yung may mga TV, meron din sila. Ma'am Paila, thank you, ha. Ikot muna tayo mga boys. Yan. Wow.
Ito na lang po, 42.
Ayan si ma'am, oh. Okay, pasok tayo dun mga boys sa loob. Maki-osyoso tayo.
Ang isa, 3,000. Dalawa na curve.
Dito tayo.
Dalawa na siya.
Pero okay naman. Ano to si ate?
Oh.
Ito naman ito. Nag-shot lang ito.
Ayun na si sir, oh. May kausap. Mukhang mamakiyaw din si sir, oh. <laughs>
Subukan natin kung
Ayun, may nakuha si sir na bundle sale. Sir, ano yung nakuha mo, sir, na bundle sale?
7699.
Ayun, no? 7,699 na dito ka, sir.
Ito rin.
Sir, live na live tayo sa YouTube, ha?
Hindi pa rin napagkamayaw ang mga tao. Halos hindi matulog ang karayom sa dami ng tao.
Ay, magbabalik sa Kaya lang ito, isa lang.
Ayan, nahihirapan tayo. Grabe rin, nagulat din ako sa mga presyuhan ngayon, napakamura. So tara, samahan niyo ako at libutin na naman natin ang Kukutan.
Dalawa na. Dito, wala to. So, anong prefer mo, sir? Kung bundle? Bundle. Ayun, no? Mas makakamura sa bundle. Ayan. Sir, saan nagaling? Manila City Hall, taga City Hall tayo nga, oh.
Ito tayo kay Kuya.
Ah, ito, shoutout kay sir. Yun, Traffic Bureau kasi. Yun, shoutout kay sir. Sir, baka pag nahuli ako. <laughs> Joke lang. Ito yan. Masipag na Traffic Bureau, sir. Roberto Layag, yan, dumayo kay Bodega ni Ninong para nag-avail ng mga bundle sale. Ito yung nakuha niyo na, sir.
Kuya Dong, kamusta? Update ako ha.
Ingat, sir, sa pag-uwi, ha.
Tayo kay Bodega ni Ninong. Ayan, mga koys.
Second hand. Fossil, oh.
Ayan mga koys, hindi lang cellphone ang meron sila dito, no? Ito rin sa harap natin. Ayan, meron, baba natin yung camera natin. Meron din silang mga bagsak presyo, mga Chromebook. Meron diyang Dell, ayan, no?
Ito may Ayan.
4x32 gig na for only 4,499, ano? Ayan, Chromebook yan. May Dell dyan, may Lenovo, iba-iba rin, ano? And then ito nga yung mga naka-promo nila na Realme. Ayan, may Realme rin dito. Angat ulit natin ang ating
Nakalapit sila.
tripod para makita nyo.
Sino?
O, yan, oh, Realme C61, yan mga koys, no? Yan, no, ma-avail nyo for only 6,999. So, ito yung kasama niya, no? Power bank and then mini USB fan and then Realme C61 for only 6,999.
Boss, magkano dito?
So 8x256 to gig yung C61, no, Realme. Yan, goods na goods mga koys.
Mura-mura mga nakikita natin dito sa ano.
Okay. Doon tayo, punta tayo doon. No? Mas marami doon mga koys, no? Puntahan natin.
Fossil, no? Original, oh. Dito, 200.
Yan, dito tayo. Excuse me, sir.
Bagong-bago to, ha.
Ayan, meron dito naka-bundle sale din, ano?
Upgrade sa banyo.
Makiusyoso tayo dito. Okay, ma'am.
Ito. Boss, dito sa camera.
Ma'am, ano yung pinakamura nating bundle sale dyan?
Ganda, oh.
Istorbohin natin si ma'am.
As low as 250 pag sa
<laughs> Ayan sila sir, habang namimili sila sir. Ayan, oh. Ayan ma'am, anong kasama niyan?
Tablet po at saka isang cellphone na po.
Ayun, no, na Itel, ano ma'am, for only 4,799.
Bago, oh.
856.
Original sa bago.
Ayun.
Kung naghahanap kayo mga original sa bago.
Okay.
Boss, magkano dito?
Bagong-bago na, no? Yan naman is Smart 8.
750? Ah, 350 lang. 350 lang, oh.
And then sa Itel A50C. Ayan mga koys. Ito ma'am, magkano to?
Ay, bumili ka ng
699.
699 mga koys, no? Yan, may free na siya na cellphone stand and then yung Bluetooth wireless
Walang pera ko dyan. Sampulan na lang pera.
Nakikita ko yung mga laruan
speaker. Yan mga koys, no?
Isipin mo.
action figure o mga collectibles, yung mga nagtatanong dyan.
Okay, ito pa. Tingin pa tayo mga koys.
Samahan niyo ako, may makita tayo.
Kaya abot. Kailangan bumalik ulit dito eh.
Naghahanap siya ng mga Mario Brothers. Ito, iba-ibang mga action figure, yung mga nagtatanong dyan.
Ito naman, 5,299 mga koys na
Meron mga Dragon Ball Z,
Pag may ganito,
sa Y85, Vivo Y85 and then Itel.
mga One Piece, yan, iba-iba, ang ganda, oh. Ay, malalaki, tanong tayo sa presyo.
Ayan, A50.
Boss, magkano yung ganito yung nakabundle?
Okay, and then may free na rin siyang
kaya na inaano ko
Per piece talaga. Magkano?
mini fan and then yung cellphone holder, cellphone stand.
Maliliit. 150 isa.
For only 5,299 mga koys.
galing sa kasama na pinakano mo.
Ito ba yun, boss? Pag tinayo?
Yung mga charge Ayan, pag tayo. Ayun yung presyo.
Ito, mas mura mga koys. Ito is 4,599. Yan, mga koys, no? Ayan, kasama dyan si ITEL A50C and then si Vivo
400 ang pinakamura. Ito yung pinakamahal. 1,000. Kaya iba-iba.
Y53. Ayan, mga koys, no?
Maganda, oh.
And then may free na siya na mini fan and then yung microphone stand.
Pasig.
Ayan, mga koys, no? For only 4,599.
Camera.
So ito, mas sulit kung bibili kayo ng nakabundle, ano, kaysa sa isang peraso.
Mga nag-aanap, mga for collection.
Kasi nga mas pinabagsak presyo, pinababang presyo, no?
Yashica.
So yan, no? Mag-share na lang kayo ng kaibigan mo para tag-isa kayo ng cellphone. Yan, mga guys.
Ito, Insta.
Ito pa daw. Ito yung nakita natin kanina, no?
Pinawil, magkano sa ano, presyuhan?
Z61, yan, no? For only 6,999.
Kasi isa 200. Oo, may bawas pa.
8 by 256 na yung memory niya.
May bawas pa, yan.
So kargado na to mga guys, no?
Ayan. Baga, jackpata na, Kuya Noel, no?
Marami na tayong mailalagay na application dito.
200, yung malalaki, 500 hanggang 400.
O, ito naman sa mga gusto lang single purchase, meron din sila dito mga guys.
Collection item.
Ito. Pakita ko sa inyo.
Sa gumagana? O, ito, oh, maka-jackpot.
Dito naman tayo.
Gumagana, oh.
Anggulo natin yung ating camera.
Yashica.
Ayan, nakikita nyo sa harapan natin, ano, meron diyang Infinix 030 for only 8,899. Ito, kuha tayo ng sample. Ayan, no, sealed na sealed mga kuys, no? Sealed na sealed yan, no? Ito, vlogging camera na to mga kuys, ha? 5G na siya. Ayan, 5G na mga kuys, no? 4K hanggang 60 FPS yung camera niya mga kuys, no? Ayan, 50 megapixel yung front camera niya. Ayan, no? Si Infinix 030 5G. Ayan mga kuys, no? Kitang-kita niyo, no? Ayan. And then meron din dito, oh. Ito yung Oppo A33. O yan nga, ito napakamura mga kuys, no? For only 1,399. Ayan. So ito si Oppo A33. Oh. Doon naman sa mga gustong makabili lang ng mga cellphone talaga for communications purposes, YouTube, Facebook. Ito, pwede na to sa inyo, napakamura. Doon din sa mga low budget or tight ang budget, no? Ito, 1,399. Oppo A33. Goods na goods na to mga kuys. Ayan, no?
Ang babae.
Ayan, no? 8 gig by 128. Biruin mo, 128 na to mga kuys, ha. 128 na yung ano niya, memory niya, no? Yung ROM niya. Yan, marami na rin tayong mailalagay dito, no? May store. Okay? So, napakarami dito, marami tayong pagpipilian mga kuys, no? Ayan.
Ito naman si Itel, oh, meron din sila, no? Yung single purchase, yan, no? 12 GB yung RAM niya, and then yung ROM niya is 256. Ayan, si Itel A70 Awesome. For only 4,599. Yan, ma-avail mo to. And alam ko may mga kasamang free din to, no, mga koys, no? Ayan, yung mini fan, and then yung cellphone stand. Ayan. Ito, si Itel A70. And then, meron din sila mga, ito, Spark Pro Max na tablet gawa ni MXS. Ayan, no? Goods na goods to, mga koys, no? 5G na yan. Alam ko, pang gaming na rin siya, mga koys, yan. Pang gaming na, no? Ayan. 512 gig to, mga koys. O, ayan, no? Yung pinaka-specs niya, no? 10.1 inches yung screen niya. And then, you know, yung ROM niya, 512 GB. Type-C na siya, no, mga koys, no? So, hindi na kayo mahihirapan na i-charge. Ayan, 13 megapixel, super night film photography. Yan, si Spark Pro Max. Ayan. Ma'am, magkano po ito, si Spark Pro Max natin?
2.5 na lang, ma'am.
O, biro nyo mga kuys, no? 2.5 na lang, oh. Ma-avail nyo na si Spark Pro Max. Ayan, sa mga naghahanap ng mga solid na tablet, meron dito yung mga kuys. Okay? Mga kuys, doon naman tayo sa mga TV nila, no? At checkin natin yung mga bundle sale nila na smart TV. Meron diyang 32 inches, from 32 inches hanggang 55 inches meron sila. Tara, doon tayo sa kabilang side. Yan, shoutout sa mga live viewers natin sa ating YouTube channel. Ano? Dito tayo sa kabila, makikita tayo dito. Excuse me po, sir. Yan, pwesto tayo dito. Dito naman tayo pepesto.
Wala na.
Ayan, ito, unahin na natin tong 50 inches nila, mga kuys. So, ayan, no, kitang-kita nyo, no?
Pasensya na, wala ko naka, ano, previous.
Oo. Ayan.
Masyado naging busy lang ang mga anak ni Ninong.
Naging busy kasi na, oh, yung mga anak ni Ninong naging busy. Pero ito, may mga freebies to, naka-bundle sale. Like this one, no, yung 50 inches nila, mga kuys, no? Ayan, for only 12,899, pamigay sale. Ayan, may mga freebies to. Ayan, makikita nyo naman sa ano natin, no? With the fan, grill, speaker, and yung kettle, and then steamer, no? Ayan, dati siyang 17,999. Ngayon, ma-avail mo na lang ng 12,899. Yan, meron ding 48 inches, 45 inches. Yan, dito sa Sa mga stall nila, no? Ayan, may 32 inches din mga kuys. Ayan, no? Kung 32 inches lang hanap nyo, naka bundle promo rin yan.
Bilang kuya.
Ayan, ito nga yung 32 inches nila. Oh. Tingnan natin ang presyo. Itong 32 inches nila, naka-jackpot promo. Ito, ibababa natin yung ating tripod para makita nyo. Ayun, 32 inches for only, yan, lapitan natin ha. Ayan, for only 7,499. Yan, pamigay sale. Dati siyang 11,999 mga kuys, no? Yan, 32 inches smart TV plus pan, grill, kettle, steamer, and cooker. Meron pa, no? So, ito yan, mga kuys, no? Hindi lang sila nakapag, ano ngayon, nakapag-ayos. Ang dami nilang customer kanina, mga kuys. Yan. Basta dayuhin niyo na lang dito si Bodega ni Ninong. Dito yan sa Taytay, New Taytay Public Market. Ayan, mga kuys. Okay. Pihit ulit tayo. Ayan. Ayan, shoutout sa mga live viewers natin dyan. Thank you for watching. Pa-share na rin ng ating live. Ayan. Ayan mga kuys, ayun na nga yung pasilip natin dito sa Bodega ni Ninong. Ang talagang dinudumog, dinadayo dahil nga sa mga bagsak presyo ng mga nakabundles, bagsak presyo yan, nakabundle sale pa ng mga cellphones and then yung mga smart TV nila and then yung mga Bluetooth speaker, yan. Meron din sila dito ng mga kuys. Kaya dayuhin nyo na lang dito yan sa New Taytay Public Market. Happy weekend mga kuys. Thank you for watching. God bless you all. Bye!
Dito.